Magandang araw mga bata! Ayan, maligayang pagbabalik sa ating virtual na talakayan. Muli, ako nga pala si Binibining Rainiel Dustin Jallorina, ang inyong makakasama sa paglalakbay ng asignaturang Pilipino. Bago tayo magsimula sa araw na ito, inaanyayahan ko ang lahat na basahin ang linyang ito. Isa, dalawa, tatlo. Masayang lakbayin at pag-aaral ang asignaturang Pilipino. Ayan, talaga namang nakakatuwa ang ating ipinapakitang enerhiya at sigla. Handa na ba kayong matuto? Magaling kung ganon. Pero bago yan, maaari ba tayong tumayo ang lahat at simulan natin ang ating klase ng panalangin? Iyuko ang ating mga ulo, ipikit ang ating mga mata at sabay tayong manalangin. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo.
Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen.
Muli, magandang umaga mga bata. Ayan, bago tayo umupo, maaari ba natin pulutin ang mga kalat sa ating mga paligid? At pwede na din natin ayusin ang ating sarili upang mas maganda at mas maayos ang ating online o virtual na talakayan. At kung tapos na tayong pulutin at mag-ayos, maaari na tayong magsimula at umupo. Mga bata, maaari ko bang tanungin kung kamusta ang araw ninyo? Magaling, mabuti naman kung ganon. Nangangahulugan lamang na handa na kayo sa ating talakayan. Ngayon, nais kong malaman kung sino ang lumiban sa ating klase. Nais kong tumingin, tumingin sa kanan kaliwa. Isipin, isipin kung sino ang wala. Wala, wala.
Ayan, magaling! Bigyan natin ng tatlong bagsak ang ating mga sarili dahil walang lumiban sa ating klase. Isa, dalawa, tatlo. Magaling!
Bago tayo magsimula sa ating klase ngayon, nararapat na maunawaan muna ninyo kung ano ang mga alituntunin sa ating silid-aralan. May inihanda si teacher na isang kanta na patungkol sa mga alituntunin sa silid-aralan. Ito ay inyong pakinggan.
Masayang silid-aralan. Sa ating silid-aralan, tara na't magsimula. Makinig kay teacher para masaya. Magtaas ng kamay bago magsalita. At tayo ay matuto, sabay-sabay saya. Oh hey, sama-sama tayo'y mag-aral. Mabait sa kaklase, walang sasaktan. Oh hey, malinis ang ating paligid. Sumunod sa patakaran, tunay na mas masaya dito, kids. Pag may gustong sabihin, taas kamay lang muna. Igalang ang iba, yan ang tunay na bida. Tulong-tulong tayo, linis bawat araw. Mas masaya ang klase pag tayo nagkakaisa. Oh hey, sama-sama tayo mag-aral. Mabait sa kaklase, walang sasaktan. Oh hey, malinis ang ating paligid. Sumunod sa patakaran, tunay na mas masaya dito, kids.
Naintindihan niyo ba ang kanta, mga bata? Kung ganon, maaari bang magbigay kayo ng alituntunin na narinig ninyo? Tama, makinig kay teacher. Ano pa? Tama, magtaas ng kamay kapag magsasalita. Ano pa? Tama, panatilihing maayos at malinis ang silid-aralan. Meron pa ba? Tama, sumunod sa patakaran. Ano pa? Maging mabait sa klase at kaklase. Kung ganon, nararapat na sundin ninyo ang mga alituntunin na iyan upang mas maging maganda ang daloy ng ating talakayan at walang makakagulo sa inyo. Maaari ba, mga bata?
Mga bata, nais niyo bang umawit?
Magaling kung ganon! Maaari bang tumayo ang lahat upang simulan natin ang ating awitin na pangungunahan ni Teacher? Magaling, tayo ay tumayo ng lahat. Pandiwa, pandiwa, may tatlong aspekto.
Pandiwa, pandiwa, may tatlong aspekto.
Perpektibo, imperpektibo, at kontemplatibo.
Perpektibo, imperpektibo, at kontemplatibo. Hey!
Eh, pandiwa, pandiwa, may tatlong aspekto.
Pandiwa, pandiwa, may tatlong aspekto. Perpektibo, imperpektibo, at kontemplatibo.
Imperpektibo, perpektibo, at kontemplatibo.
Ang perpektibo, kilos na tapos na.
Perpektibo, kilos na natapos na. Imperpektibo, ginaganap na nga.
Imperpektibo, ginaganap na nga.
Ang kontemplatibo ay ginaganapin pa.
Kontemplatibo ay gaganapin pa.
Pandiwa o pandiwa, nakakatuwa.
Pandiwa o pandiwa ay nakatutuwa.
Eh, pandiwa, pandiwa, may tatlong aspekto.
Hey! Pandiwa, pandiwa, may tatlong aspekto. Perpektibo, imperpektibo, at kontemplatibo. Hey! Pandiwa, pandiwa, may tatlong aspekto. Perpektibo, imperpektibo, at kontemplatibo.
Magaling! Dahil dyan, bigyan naman natin ang ating sarili ng tatlong bagsak. Isa, dalawa, tatlo. Maaari na kayong umupo.
Naganahan ba kayo kanina mga bata sa kanta na inyong inawit at pinakinggan? Kung ganun, mula sa kanta na iyon, anong paksa ang ating tatalakayin ngayon? Tama, ang pandiwa. Maaari niyo bang buuin ang jumbled letters na ito? Tama, ito ay aspekto ng pandiwa. Kaya yan ang ating tatalakayin sa araw na ito. Handa na ba kayo mga bata? Magaling! Kung ganun, makinig kay teacher para kapag ako ay magtatanong mamaya, ay masasagutan ninyo. Simulan na natin. Ano nga ba ang pandiwa kapag ito ay naririnig natin? Ang pandiwa o berbo ay tumutukoy o nagsasaad ng kilos o galaw. Bago kayo pumasok sa ating klase kanina, ano ang inyong mga ginawa? Tama, gumising. Ano pa? Naligo. Meron pa ba? At kumain. Lahat ng yan ay halimbawa ng pandiwa dahil lahat ng yan ay nagsasaad ng kilos o galaw. Alam ba ninyo na may tatlong aspekto ang pandiwa? Tama, ang perpektibo, imperpektibo at kontemplatibo. Isa-isain muna natin itong tukuyin. Ang perpektibo ay tumutukoy sa salitang kilos o galaw na nangyari na or naganap na. Suriin natin ang mga salitang nasalungguhitan sa pangungusap. Sa unang pangungusap, anong salitang kilos ang nasalungguhitan? Tama, umawit. Sa pangalawa, Tama, natulog. Sa pangatlo, naglakad. Sa pang-apat, sumayaw. Anong napansin ninyo sa salitang umawit, naglakad, natulog, at sumayaw? Tama, lahat ng yan ay salitang kilos o galaw na natapos na at nangyari na. Nabubuo ang pandiwa sa aspekto ng perpektibo sa pamamagitan ng pagsasama ng unlaping um, nag, na at ang salitang ugat. Halimbawa, sa salitang ugat na ligo, kapag dinagdagan natin ito ng unlaping na, magiging naligo. Kaya yan ay kilos o galaw na naganap na. Mula sa pandiwang naglaro at huminto. Ano ang salitang ugat dito? Tama, laro at hinto. Maari bang kayo naman ang gumawa ng pangungusap gamit ang pandiwa sa aspekto ng perpektibo? Tama, umawit si Nena ng may galak. Ang umawit ay may unlaping um, kaya ito ay pandiwa sa aspekto ng perpektibo. Susunod naman ay ang imperpektibo. Kapag imperpektibo naman, ito ay salitang kilos na ginagawa pa lamang or kasalukuyan pa lang nangyayari. Halimbawa, ako ay naliligo. Ako ay kumakain. Ako ay naglalakad. Lahat ng yan ay tumutukoy sa pandiwang imperpektibo dahil kasalukuyan pa lang ginagawa. Nabubuo naman ang pandiwa sa aspekto ng imperpektibo sa pamamagitan ng pagsasama ng unlaping um, nag, nang, plus ang unang pantig sa salitang ugat at ang salitang ugat mismo. Tignan natin ang mga sumusunod na halimbawa. Sa unang halimbawa, nagluluto. Ito ay gumamit ng unlaping nag, tapos inulit niya ang unang pantig sa salitang ugat na lu, at dinagdag niya ang salitang ugat na luto. Kapag bubuuin natin ito, magiging nagluluto. Ang nagluluto ay salitang kilos o galaw na kasalukuyan pa lang ginagawa. Kaya ito ay pandiwa sa aspekto ng imperpektibo. Magaling mga bata. Dadako na tayo sa huling aspekto ng pandiwa, ang kontemplatibo. Kapag kontemplatibo naman, ito ay salitang kilos na mangyayari pa lamang or hindi pa naganap. Matutukoy natin ang salitang kilos o galaw sa aspekto ng kontemplatibo sa pamamagitan ng pag-uulit ng unang pantig ng pandiwa. Suriin ninyo ang mga sumusunod na halimbawa.
Sa lakad. Kapag uulitin natin ang unang pantig nito na la, magiging la-lakad. Ang salitang lalakad ay kontemplatibo dahil gagawin pa lamang. Lalakad ako mamaya. Ito ay mamaya pa lamang na gagawin. Naunawaan ba ninyo, mga bata? Palakpakan nga ninyo ang inyong mga sarili. Naunawaan ba ninyo, mga bata, ang ating tinalakay kanina? Kung ganon, handa na ba kayong maglaro? Maaari niyo bang bigyan siguro ng tatlong palakpak kung handa na kayong maglaro? Ayan, mukhang handang-handa na kayong maglaro. Babasahin muna ni teacher ang panuto. Ang ating gagawin o lalaruin ay tatawagin natin Pandiwa, kung saan maibibigay akong mga larawan at jumbled letters. Ang gagawin niyo lamang ay bubuuin kung ano ang larawan na aking ipapakita. Ang unang pangkat na makakakuha ng pinakamaraming puntos ay siya ang mananalo at mabibigyan ng gantimpala. Handa na ba kayo, mga bata? Kung ganon ay hatiin ko na ng apat na pangkat ang ating klase. Sa hanay na ito ay ang unang pangkat, sa likod nito ay ang pangalawa, sa pangalawang hanay ang pangatlo, at sa likod naman nito ay ang pang-apat. Galingan ninyo, mga bata. Ang gagaling naman ninyo, mga bata. Ngunit ang pangatlong pangkat ang nakakuha ng pinakamaraming puntos, kaya sila ang nanalo. Ngunit huwag tayong maging malungkot dahil sa susunod na laro ay baka kayo naman ang mananalo. Mabuti ba yun, mga bata? Palakpakan nga ninyo ang inyong mga sarili.
Kung nakinig kayo ng mabuti kanina sa ating tinalakay, ano na nga ba ang paksa na ating pinag-aralan? Tama, pandiwa. Anong ibig sabihin ng pandiwa? Tama, ito ay nagsasaad ng kilos o galaw. Ilang aspekto na nga ba ang ating tinalakay? Magaling. Tatlong ating tinalakay na aspekto ng pandiwa. Maaari niyo bang ibigay sa akin ito at ipaliwanag kung ano ang kahulugan ng mga aspektong ito? Perpektibo. Paano natin matutukoy ang perpektibo? Tama, ang pandiwa sa aspekto ng perpektibo ay salitang kilos o galaw na naganap na or nangyari na. Ano pa? Tama, imperpektibo. Ano naman kapag imperpektibo? Magaling, salitang kilos, galaw na kasalukuyan palang ginagawa or nangyayari pa lamang. Ano naman ang panghuli? Magaling, kontemplatibo. Paano naman natin matutukoy ang pandiwa sa aspekto ng kontemplatibo? Ang galing mo naman kapag inulit natin ang unang pantig ng pandiwa. Alam ko na lahat kayo ay natuto at nabigyan ng aral sa ating tinalakay kanina. Kung ganon, ay dadako na tayo sa inyong pagsusulit. Basahin muna ni teacher ang panuto. Sa unang gawain ay may table na may mga blangkong aspekto ng pandiwa. Ang gagawin lang ninyo ay lagyan ang mga kahon na kulang sa ibinigay na salitang kilos o galaw. Sa pangalawang gawain naman ay ibigay lang ninyo kung anong aspekto ng pandiwa ang nasalungguhitan sa bawat pangungusap. Malinaw ba mga bata? Kung ganon, maaari mo nyo nang simulan.
Gawin ninyo ang inyong pagsusulit ng tahimik. Huwag kayong titingin sa sagot ng inyong mga katabi dahil hindi natin alam kung ito ay tama. Pagkatapos ng inyong pagsusulit, ang tamang pagpasa nito ay ipapasa hanggang sa gitna at ang mga gitna naman ay ipapasa paharap. At kukunin ko ang inyong mga papel sa harapan.
Maaari bang ilabas ninyo ang inyong mga kwaderno at kopyahin ang inyong takdang aralin? Ngunit babasahin muna ni teacher ang panuto bago kayo magsulat. Magsulat ng 10 salitang kilos na inyong ginagawa at tukuyin kung anong aspekto ito ng pandiwa, kung ito ay perpektibo, imperpektibo o kontemplatibo. Naunawaan ba mga bata? Kung ganon ay simulan nyo ng sulatan ang inyong mga kwaderno.
Kung tapos na, ay ipapasa ninyo ito sa susunod nating pagkikita. Wala na bang mga katanungan, mga bata? Kung ganon ay makikita na lang tayo sa susunod nating talakayan. Paalam! Ako naman ang inyong gurong si Ginoong John Anthony Contaoi at nagagalak ko kayong makasama.